Napaka-importante po ng bakuna sa ating mga anak. Malaki po ang ambag nito sa kanilang kalusugan. Nakakatulong po ito para makaiwas sila sa mga malulubhang sakit gaya ng pneumonia, meningitis, malubhang pagtatay at iba pa. Pero dahil sa mga side effect nito gaya ng lagnat, pagiging irritable, pamamaga ng bakuna at iba pa, is hindi maiiwasan sa ating mga magulang, lalo na po sa ating mga mommies ang mag-alala. So after ng bakuna ni baby, ano ba yung mga pwede natin gawin? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. So kung interesado po kayo, please click the like button, pa-subscribe na rin po, and keep on watching! Lahat po ng share ko dito ay based po sa experience ko as a mother and some advice sa mga ibang mommies na tulad ko and sa mga healthcare personnel during vaccine ng mga anak ko. So after ng bakuna ni baby, ano ba yung mga pwede natin gawin? First po is, obserbahan po natin sila. So after ng bakuna is pwede po silang lagnatin. Pero hindi naman po ibig sabihin na kapag nabakunahan sila is lalagnatin na sila agad. May mga specific lang po na vaccine na lalagnatin sila. Nakalimutan ko na po kung anong klaseng vaccine yung mga yon. Pero um, ako po noon, as per my experience is, kapag vaccine na si baby, i-advise po ako na itong vaccine na to is pwedeng lagnatin si baby. So pag ganon, painumin na ng paracetamol. Ganon po. I-advise na po ako agad. So if ever po na lagnatin sila, is painumin po natin sila ng paracetamol every four hours. Pwede rin po natin silang gamitan ng cool fever. And then kapag may lagnat sila is make sure po na hydrated sila. So more liquids, more water kapag six months and up na sila. And kapag breastfeeding mom kayo is mas maganda po. Kasi po yung breast milk is meron po siyang natural antibodies na nakakatulong para mas mabilis gumaling sa sakit yung mga babies. And nakakatulong rin po to para mas uh, malakas po yung resistensya nila. And then after ng bakuna is, um, yung gilid po ng nabakunahan is i-massage po natin. Yung gilid po, no, <laughs> huwag yung mismong natusukan. So ito naman po, i-share po sa akin ng ate ko. Ito raw po ay nakakatulong para huwag magpasa yung natusukan. So kung mapapansin po ninyo, kung na-experience na po ninyo is may times na yung nabakunahan is nagkakapasa po siya. So para po maiwasan yon is i-massage po natin yung uh, gilid ng nabakunahan. So dahan-dahan lang po sa pag-massage dahil po masakit po yan. And then para po wag mamaga yung nabakunahan is i-cold compress po natin sila. Pwede po tayong kumuha ng Tupperware, maliit lang na Tupperware. Lagyan po natin ng konting tubig and then ice. And then uh, malinis po na towel. And then i-babasahin po natin yung towel. Tapos idadampi po natin siya dahan-dahan doon sa natusukan. So nakatulong po to para huwag mamaga yung naturukan.
Pero just in case na namaga po siya, ang gagawin naman po natin is warm compress. So yung warm compress, nakatulong po siya para mabawasan yung pamamaga. So yun po, cold compress para maiwasan yung pamamaga, warm compress para mabawasan yung pamamaga. And then sa time din po na to is kailangan po natin silang bigyan ng comfort. So irritable po yung mga yan and malaki po yung chance na magpuyat sila dahil nga may dinaramdam sila, dahil masakit po yung turok nila. So this time is bigyan po natin sila ng more comfort, uh, more cuddle po, and more time sa kanila. Kailangan rin po natin ng mahabang pasensya and extra care and love. Pwede po natin silang bigyan ng favorite food nila or favorite na laruan. Pwede rin pong pacifier, anything po na makapagbigay sa kanila ng comfort. So nat- natural lang din po sa panahon na to yung magpakarga sila dahil nga may dinaramdam sila. So kung kailangan po natin silang kargahin, is kargahin po natin sila. And ibigay po natin sa kanila lahat ng uh, pwedeng makapagpabawas sa pagiging irritable nila. Lahat naman po ng mga side effect na yon is normal lang naman po. Yun po yung mga ginawa ko noon after ng bakuna ng mga anak ko. And uh, sana po nakatulong po to sa inyo, lalo na po sa mga first time mommies. And thank you po for watching!